Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, ngayong Martes, Pebrero 4, ang iyong masidhing pagnanasa para sa katotohanan at katarungan ay naglalabas ng isang makapangyarihang alindog. Mararamdaman mo ang lakas ng iyong mga paniniwala, at hindi mo lang mararamdaman na binubuhay ka ng mga ito, kundi makikita mo rin ang iyong mga saloobin ay nakakaakit sa ibang tao sa mga hindi inaasahang paraan. Ikaw ay may likas na kakayahang magsalita ng tapat at makatarungan, at ito ay isang biyaya na magagamit mo sa araw na ito. Gayunpaman, itaguyod din ang pagninilay at ang pagsusuri sa iyong mga damdamin. Sa ilang pagkakataon, ang sobrang pagtutok sa mga prinsipyong ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kawalan ng lakas, lalo na sa isang mundong tila matigas at hindi madaling baguhin. Isipin kung paano ang iyong mga pangarap at pananaw ay maaaring magsilbing gabay sa iyo upang mapabuti ang iyong paligid, at sa parehong oras, maging maingat na hindi malugmok sa mga hamon. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, subukang magnilay ng malalim sa iyong mga layunin at pagkilos. Ang iyong pusong puno ng pagnanasa at kahusayan ay maaaring maghatid sa iyo ng hindi inaasahang tagumpay, ngunit maglaan ng oras upang maunawaan ang epekto ng iyong mga salita at aksyon. Ang mga pinagsama-samang saloobin, pagkilos, at hangarin ay magdudulot ng mga pagbabagong makikinabang ang iyong mga relasyon at pati na rin ang iyong personal na pag-unlad. Kapag tinutok mo ang iyong mga pananaw at pananaw sa mga positibong aspeto ng buhay, magbubukas ang mga bagong oportunidad na magbibigay sa iyo ng kaligayahan at kasiyahan. Ngayong araw, ito ay isang magandang pagkakataon upang makipag-usap ng may layunin at kalinawan. Ang iyong mga salita ay may kakayahang magbigay liwanag sa mga madidilim na bahagi ng iyong buhay at sa mga tao sa iyong paligid. Ang mga karanasang nakuha mo sa nakaraan ay magbibigay daan upang magkaroon ka ng matalinong pananaw sa iyong mga desisyon. Magtakda ng layunin at manatiling tapat sa iyong misyon habang ginagawa ang mga hakbang upang matamo ang iyong mga pangarap.
Ngayong araw, tinatanggap ng mga bituin ang iyong pagnanais na magbigay ng pagbabago sa iyong mundo. Gamitin ang iyong mga natutunan upang magbigay ng inspirasyon sa iba at magdala ng kabutihan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Habang ang buwan ay nasa Taurus, magiging mas matindi at mas malinaw ang iyong emosyon. Maaari mong maramdaman ang bigat ng iyong mga nararamdaman kaysa karaniwan, at ito ay magbibigay sa iyo ng isang malalim na koneksyon sa iyong mga pagnanasa at pananaw. Mahalaga ang bawat pakiramdam, maging ito man ay masaya o malungkot, dahil sila ay magsisilbing gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Pahalagahan mo ang mga sandaling ito, sapagkat ang iyong mga emosyon ay may mahalagang papel sa pagtuklas ng iyong sariling katotohanan. Maglaan ng oras upang mag-reflect at pahalagahan ang iyong sariling espiritu. Maaaring magkaroon ka ng mga insights na magdadala ng bagong pananaw sa mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng pagbabago. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, alalahanin na may mga hamon na kailangang malampasan upang makamit ang iyong mga layunin. Ngunit sa halip na mag-focus sa mga hadlang, pilitin mong makita ang mga positibong aspeto sa bawat sitwasyon. Ang iyong pananaw ay maaaring baguhin ang iyong karanasan sa araw na ito. Sa pamamagitan ng tamang mindset, magagawa mong gawing positibo ang iyong mga interaksyon at makakamtan mo ang katarungang hinahangad mo. Ipagpatuloy ang pagtahak sa landas ng kabutihan at maayos na relasyon sa iyong pamilya, kaibigan, at katrabaho. Bawat hakbang ay magdadala ng mas mataas na antas ng kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Kaya naman, yakapin ang bawat pagkakataon na magpapalakas sa iyong loob at magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa bawat hakbang ng iyong landas. Payo, laging tandaan na hindi lahat ng bagay sa buhay ay makakamtan agad. May mga pagkakataon na kailangan mong maghintay, magsakripisyo, at maglaan ng oras upang makuha ang iyong nais. Ang iyong mga layunin ay hindi magiging madali, ngunit sa pamamagitan ng sipag, tiyaga, at tamang pananaw, tiyak na makakamtan mo ang mga pangarap mo. Huwag mawalan ng pag-asa, bagkus magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang patungo sa mas magandang bukas. Makakatulong ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at ang pagtanggap sa iyong mga pagkatalo upang magpatuloy sa paglago at pag-unlad. Mga swerteng elemento, ang kulay ng swerte mo ngayon ay pula, na kumakatawan sa lakas at enerhiya. Ang numero 9 ay magdadala ng tamang direksyon at pagpapalago sa iyong buhay. Ang beryl na kristal ay makakatulong sa iyo upang mapabuti ang iyong komunikasyon at magbigay sa iyo ng kalinawan sa iyong mga layunin.
Ang mga gawain na magdadala sa iyo ng swerte ay ang pagsasagawa ng malalim na introspeksyon, paggawa ng mga hakbang upang magtamo ng iyong mga pangarap, at pagpapakita ng malasakit sa ibang tao. Maging maingat sa iyong mga desisyon at gamitin ang iyong likas na katalinuhan upang magtagumpay sa bawat aspeto ng iyong buhay. Payo sa pagwawakas, huwag kalimutang maglaan ng oras para sa iyong sarili. E-reflect ang iyong mga karanasan at matutunan mula sa mga ito upang maging mas handa ka sa mga darating na hamon. Laging magtiwala sa iyong kakayahan at gamitin ang iyong lakas at katalinuhan upang magtagumpay. Magpatuloy sa pagpapalago ng iyong relasyon sa mga tao sa iyong paligid at magbigay ng positibong enerhiya sa iyong kapaligiran. Ang iyong mga paniniwala ay may kapangyarihang magdala ng mga pagbabago, kaya't ipagpatuloy mo ang pagtahak sa landas ng katarungan at katotohanan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.